Paiikutin ko ito dito sa dulo ng lapis itong trumpo.
Welcome to my channel, CERDON VLOG TV. At bago ang lahat yan, mag
Oh yeah?
Sa dulo ko ng lapis, paikutin itong trumpo. Magandang araw sa inyong lahat. Ako ngayon ay maglalaro ng trumpo at kakaiba na namang laro itong makikita ninyo sa aking video. At for today's videos, shoutout nga pala sa lahat ng mga logistic dyan at sa lahat ng mga kasama ko sa dyan sa Gardenia. At shoutout naman sa lahat ng mga taga Saudi Riyadh, ng mga nagtatrabaho dyan. At ito, panoorin nyo ang larong trumpo. For today's videos, panoorin nyo ang laro kong trumpo dahil kakaibang laro na naman ang matutunghayan ninyo. Paikutin ko ito dito sa dulo ng lapis. Ayan po. Sa dulo ng lapis yan. At dito ko naman paikutin sa karayom. Karayom. Itong trumpo. Ayan. Sa dulo po ng karayom yan.
Secret. Secret.
Siyempre, dito naman natin paikutin sa baraha.
Ayoko po magpagupit.
At syempre, sa dulo naman ng pako, pako sa pako.
Ang paglaro ng trumpo ay kailangan natin bigyan ng magandang buhay para sa lahat ng mga manonood. Huwag niyo pong gagayahin itong ginagawa ko dahil mga professional lang po ang gumagawa nito. At kung makikita po ninyo, pako sa pako umiikot, lalo't sa dulo, hindi po yan ganong kadaling gawin. At kung panonoodin po ninyo, parang napakadali para sa akin. Pero nung ginawa ko na, napakahirap talaga. Hindi basta-basta ang paglaro ng turumpong Pinoy. Mahirap talagang gawin ito, lalo pag makikita nyo sa personal na ginagawa ko. At kung makikita po ninyo itong paglaro ko ng trumpo, ito po ang isa sa wag na wag ninyo pong gagayahin dahil baka po ito ay bumagsak sa inyong muka, lalo't itong aking inilalagay sa labi na baliktaran na trumpo, talagang delikado ito. Ingat po tayo lagi sa pagturumpo. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking vlog na CERDON VLOG TV. At nagpapasalamat ako sa inyong pag-subscribe at sa pagsuporta at walang sawang panonood. Ayan po, kung makikita ninyo, wala pong daya yan. Binaligtad ko yung baraha.
Yeah.